Stress, pagod, at sakit sa katawan? Ito na ang 3 health essentials mo ngayong taon. Stress and insomnia? Lagi ka bang irritable? Walang focus? O kulang sa tulog? Para bang kulang ang oras sa pahinga? Blood sugar struggles. Napapansin mo bigla kang nanghihina o madalas kang gutom kahit kakakain ka lang? Heart health issues. Mataas ba ang BP mo? Hirap kang huminga kapag paakyat ng hagdan? Ang hypertension ay hindi biro. Good news! May tatlong simpleng natural na paraan para labanan ang mga ito at kaya mong simulan ngayon. Una is GlucosTrol for healthy blood sugar support. Isa sa apat na Pinoy adults ay pre-diabetic, pero kaya pa itong iwasan. Si Ate Lily, isang working mom, natutong kontrolin ang cravings niya at sinamahan ito ng GlucosTrol para suportahan ang blood sugar health niya. 2. KeepCalm for stress, sleep, and mood support. 10M Pinoy ang hindi makatulog na maayos bawat gabi. Si Karen, isang OFW, natutong mag-focus sa mental health niya gamit ang KeepCalm para sa mag-relax, makatulog at ma-manage ang stress kahit nasa ibang bansa. Pangatlo, HeartWell for heart and cardiovascular health. Hypertension ang dahilan ng isa sa tatlong deaths sa bansa. Si Mang Romy, isang senior citizen, ginamit ang HeartWell para tulungan ang puso niyang manatiling malakas hanggang ini-enjoy ang oras kasama ang mga apo niya. Hindi kailangang komplikado ang pag-aalaga ng sarili. Alamin kung paano ang mga natural na supplement tulad ng GlucosTrol, KeepCalm, at HeartWell ay maaaring makatulong sa iyo. Start your journey to better health today.